Ng kulay nito. Mayanas na kulay. Hindi ko alam ano tawag nila to. Ito yung culleus na curly-curly. Ito yung ganda. Super nice. No? Meron pa dito. Ganda oh. Tsaka yun din. Ito kakaiba. May bulaklak na siya. Diba? Diba ang ganda? Dami doon. Tapos dami dyan. So beautiful, guys. Diba? Sino magsabing ayaw ng gantong color? Ganda. May ano, button pa siya. Yan. Ganda siya, diba? Chan! Thank you guys for watching. Ganda!